Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayon araw mga kagulay, update ko kayo dito sa ano, sa in-spray ko dito sa ano, sa pamatay damo mga kagulay. Kung mapapansin nyo nung nakaraan mga kagulay ay kung green yung talong natin, green na green din yung damo mga kagulay. Ano nga ba ang gamit kong pamatay damo mga kagulay? Sa mga sumusubaybay po sa akin dito sa munting channel ko, alam na nila yon mga kagulay, pero ipapakita ko pa rin mga kagulay. Saka ito na yung ano mga kagulay, yan. Kung mapapansin nyo, naninilaw na yung mga damo mga kagulay. Yan. Ito yung damo na green. Yan. Ayan na yung na-sprayan mga kagulay, yan. Naninilaw na siya. Bali tatlong araw na siya mga kagulay na na-sprayan siya mga kagulay. Ang ano lang dito, nung nag-spray kami, tang mga bandang ano, alas 10 yata. Tapos bigla ka naman inulan ng mga alauna mga kagulay, pero namatay pa rin siya mga kagulay. Ito ang kagandahan dito sa ginagamit kong pamatay damo mga kagulay. Sa mga nagtatanong kung anong gamit ko mga kagulay, ito siya. Ayan siya mga kagulay. Basta. Ayan. Contact siya mga kagulay, contact. Hindi siya systemic na pamatay damo mga kagulay, hindi siya katulad ng mga iba. Yan po, ang kahit na naulanan siya, pero kung makikita nyo, nanilaw na talaga siya. Ibig sabihin, mamamatay na yan mga kagulay, ano? Dilaw na siya. Kung nung nakaraan nakikita nyo na parehas siya ng kulay ng talong, ngayon, ayan siya, naninilaw na siya mga kagulay kahit na naulanan siya. Pero mas maganda sana to kung di siya naulanan. Baka ngayon ay ano na to, lanta na lahat to, tong anong to mga kagulay, dilaw na lahat. Eh ang kaso nung pagkatapos mag-spray, saka hindi to natapos spray mga kagulay, simula doon hanggang dito lang sa makapal. Yan nakikita nyo naninilaw na damo dyan mga kagulay, hanggang dyan lang. Yung sa kabila hindi pa, kaya makikita nyo green na green pa rin, pati yung damo mga kagulay. Pati yung damo doon, green na green pa rin. Pero dito, halos patay na lahat ng damo dito mga kagulay. Ito na rin yung ating talong. Ayan. Ang kagandahan lang dito, halimbawa to mga kagulay, ito natamaan to ng basta yung spray natin. Yan lang yung mamamatay mga kagulay, kumbaga masusunog mga kagulay. Hindi yung buong talong mga kagulay. Yan lang siya, ito lang kagandahan sa basta. At saka dito sa contact kung makatawagin, kasi may contact at saka systemic mga kagulay. Yan lang yung ano, kumbaga maninilaw. Kung napansin nyo to, dilaw na, pero tong talong hindi, kasi hindi naman talaga to na ano, na anuan ng pag-spray, kaya hindi siya na ano mga kagulay. Yan ang kagandahan ng basta. Marami naman na contact mga kagulay na Nagagamit. Meron din yung Tickborn. Basta marami. Maraming mga contact. Basta 15 SL siya mga kagulay. Pag sinabing 15 SL mga kagulay, contact yung mga yun mga kagulay. Kapag mga 480 SL, yun na yun yung mga systemic mga kagulay. Yun yung mga hindi pwedeng gamitin dito sa ating mga tanim na gulay kasi kapag yun systemic, yung maanuan lang, mamamatay talaga yung ano, yung talong. <clears throat> Yun ang pagkaiba ng systemic at saka contact. Kaya kapag dito sa mga gulay, ang ginagamit talaga ay contact. Contact herbicide mga kagulay. Katulad nga niya ng Basta, Techburn, meron pa daw yung basta marami mga gulay. Basta titignan nyo lang. Kasi dito nyo lang man niya malalaman kung contact kung hindi mga gulay. Dito siya malalaman, no. Yan yung sinasabi kong 15 SL. Ayan. Kasi kasagaran makikita nyo yung mga ibang ni-spray na hindi pang gulay. 480. 480 SL yon. Yan yung mga systemic mga kagulay. Kaya ang ginagamit dito sa mga gulay kasagaran yung mga nagba-vlog o kaya yung mga hindi man nagba-vlog na nagtatanim ng talong, ito ang kasagaran nila, yung 15 SL. Meron ng mga ano, yan nga katulad nga ng Basta, yung sinasabi ko, yung mga Techburn, mga ano pa ba yun? Basta marami mga gulay. Maghanap-hanap lang kayo kung halimbawa walang Basta, maghanap-hanap kayo. Meron mga mas mura mga kagulay. Ayan siya oh. Oh. Halos nanilaw na lang lahat siya dyan mga gulay. 3 araw pa lang, 4 na araw yata. Oh tama, 3 araw pa lang mga kagulay. Ano, nanilaw na siya. Ito mga hindi natamaan dito, green na green, no. Ayan. Pero ang ginawa kong style dito sa pag-spray mga gulay, kasi halos kasing ano na siya ng talong, gumawa ako ng sako, tapos sinarangan ko dyan sa gilid para nanigurado lang ako mga gulay, ganun yung ano. Hindi ko na naipakita sa inyo. Nagawa nga ng walang hawak nga ng camera. Sinasabi ko sa inyo, wala naman ako dun sa amin, sa San Franz. Nandito ako sa taniman dito sa Bayugan, wala naman tagahawak ng camera. Kaya hindi ko na naipakita sa inyo kung paano yung diskarte kong pag-spray. Kasi kung mapapansin nyo, matataas na yung ano, yung damo, pero hindi pa rin natamaan yung talong natin. Ang ginawa kong diskarte, yung umano ako ng sako, tapos mga 2 dipa, 3 dipa, may tagahawak, tapos spray. Yun ang ginawa kong diskarte mga gulay para siguradong hindi matamaan yung ating talong. Ayan siya. Bale itong video na to mga kagulay, saglit lang, pupunta tayo dito mga gulay. Ito hindi ko natapos dito mga kagulay, papakita ko sa inyo. Yung nahuli rin na itanim na talong, gawa nga ng maraming namatay noon, meron nahuli. Papakita ko sa inyo yung mga hindi na isprayan mga kagulay, kung anong pagkakaiba. Kaso klarong-klaro naman dito sa video, kitang-kita ko naman oh, na nanilaw talaga siya.
<clears throat> Basta nakalagay ba doon non-selective, hindi namimili kung anong damo mga kagulay, basta matamaan niya, mapapatay niya mga kagulay. Hindi katulad ng mga 480 SL ko minsan na systemic na nga, tapos may napipili pa siyang damo, may hindi siya kaya. Ito mga kagulay, oh, yan oh. Hindi yan na-sprayan. Kaya ganyan siya. Pero i-sprayan din yan mga kagulay. Ito yung mga nahuli na itanim mga kagulay. Kasama pa rin to sa 5,000. Hindi pa rin siya napupruningan mga kagulay. Baka uunti-untiin ko na lang pruningan to mga kagulay. Ayan siya. Ito naman yung na-sprayan na ng basta mga kagulay. Ayan. Ayan. Tsaka marami na rin lumabas na bunga niya mga kagulay. Ito na, marami naman ang bulaklak dito. Kapag gaganyan ninyo mga kagulay, parang ang ano, ang parang bansot. Pero kapag inano nyo mga kagulay, kasi nakaganyan niya, tingnan niyo mga kagulay, oh. Ayun na siya. Nag-focus na siya, simula na napruningan mga kagulay, nag-focus na siya sa taas, oh. Sunod-sunod na yan hanggang sa tumangkad mga kagulay. Ayan oh, may lumabas na na bunga mga kagulay, oh. Ayan oh. Ayan siya. So ayun mga kagulay, pinakita ko lang sa inyo yung epekto ng basta na spray ko na pang damo. Sa mga nagtatanong, kasi marami rin nagtatanong. At yun nga, pinakita ko nga sa inyo yung ano mga kagulay, yung mismong bote na lalagyan nung ano, nung basta. Hanapin nyo lang, meron yan sa online. Magtanong lang kayo sa mga agri supply sa inyo. Hanapin nyo lang yan. At yun ang bilhin nyo kung gusto nyo. Meron din mas mga mura dyan mga kagulay. Kayo na lang bahala sa yun. So yun mga kagulay, sa bago pala sa munting channel ko, huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para update kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa aking pagtatalong. Kung ano-anong mga discarding gagawin ko dito. Ulitin ko ulit mga kagulay, hindi ko sinasabi na gayahin nyo. Hindi ko rin sinasabi na hindi nyo gayahin. Nasa sa inyo na lang yun mga kagulay. Maraming maraming salamat mga kagulay. God bless po sa ating lahat.